Good morning, guys! Ito na naman tayo sa ating uh, travel. And ito yung pinakamasayang aisle lagi na nadadaanan ko. <laughs> And yeah, we're going to the Philippines uh, sa pangalawang pagkakataon. And I'm so happy and excited to meet my coworkers before and of course my family. And syempre, itutour ko kayo. Yan, unang kain sa eroplano. <laughs> Yeah, uh, pinakamagandang view siguro nakita ko. Ito naman sa gabi. And this one is going to Hong Kong. Ito naman po yung pangland, pagland namin sa Hong Kong. And we are all excited na makarating safe. And gabi na ako nakarating ng uh, Hong Kong and I'm with the old two Asian people, a couple din. And yeah, nasa uh, window ako. So first na paglapag ko sa Hong Kong, washroom ang hinanap ko. <laughs> And ito na yung pag-surprise ko sa mga kasama ko sa um, Cash and Carry Monterey. So dito yung dito ako kumuha ng experience. Uh, kaya napasok ako sa uh, industrial meat at nakapunta ng Canada. Sila ang tumulong sa akin mag-hone ng aking uh, skills as a butcher. Uh, dito din ako natuto sa lahat ng mga marinations na pinapagawa sa akin. And I'm so happy, no, na nakapag-contribute tayo sa company na to, uh, which is Monterey. And uh, marami tayong naging kaibigan. Kaya gusto-gusto ko silang balikan sa muli kong pagbabalik sa Pilipinas. And yeah, mm-hmm. Ang dami kong na-meet dito na mga kasama ko before. And ito sila. At um, si Ate Janet and si Ma'am Jenna is the manager sa Cash and Carry. And this is my friend, uh, Margarita. <laughs> Si Margs, uh, Ate Janet. And then, si, yeah. So, mga close friends ko yan sa Cash and Carry. So, look kung paano, <laughs> paano siya na-surprise. <laughs> Diba, miss na miss. Alam mo, bata eh. Pero he supervisor na din pa sa Cash and Carry. Matara yung kaibigan ko na yan. <laughs> Tuwang-tuwa kami na nagkita kami ulit. And of course, si uh, Joy, ang best friend ko dito sa Cash and Carry. And Ilonggo kasi siya, kaya mas magkasundo kami masyado. Uh, yung Love kong kaibigan. And this is my supervisor, si Ma'am Rachel. Isa ito sa naniwala sa akin during um, employment ko sa Monterey. And uh, yeah, I'm so happy. Yeah, I'm so close at napakabuting tao ni Ma'am Rachel. Lagi na kami nililibre ng ulam. <laughs> Thank you, Ma'am. And uh, alam ko, kung hindi dahil sa'yo, hindi na kami makakatarget, hindi kami makakakain sa labas. <laughs> And of course, trinit ko sila kahit papano ng pagkain na kinikrave ko din. This is Ma'am Rachel. And I have friend, ito si Joy, yung naka-green. At tuwang-tuwa siya, gulat na gulat siya nung nakita ako. <laughs> Napabuhat mo nga sa akin eh. I love you, Joy. Joy din pangalan niya. And this is partner. Salamat sa pagsama sa akin sa Monterey. And yeah, ito kami lahat. Actually, hindi kompleto, pero salamat. And to my friends, salamat at sa uulitin. Have a great day.